O tara, tara doon tayo sa loob.
Ano ba?
Tumayo ka! Ano ka ba? Saan ka pupunta? Ano? Bakit?
Bakit ho?
Bakit ho?
May sakit ako sa puso.
Ay!
Masakit, inaatake ako.
Inan, tumawag ka ng doktor!
Doktor, doktor, doktor.
Uy, sandali, sandali! Saan ka pupunta?
May tubig.
Hindi, hindi, huwag mo ko iwanan.
Hahanap ako!
Doon na lang tayo.
Oh.
Sorry. May tao, may tao.
May tao?
Hoy! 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 Ba't kayo natutulog dyan tayo nga? Ngayon pa kayo natulog?
Natutulog, tinamaan mo kami dalawa ni Kalbo.
Ha?
Sino kalbo?
Ikaw!
Hoy, boss mo ako ah.
Uy, tara na, tara na, kalbo, tara na. Ni!
Ay! Tago, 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 tago!
Tignan nyo!
Ah! Aray! Tama?
Ay! Binaril mo?
Eh, hindi ko naman sinasadya eh! Aray! Ba't ka nanunulak, ha?
Eh, alam ko ba?
Eh, kunin mo yung baril, bilis! Bilis! O tara, tara doon tayo sa loob.
Ano ba?
Tumayo ka! Ano ka ba? Saan ka pupunta? Ano? Bakit?
Bakit ho?
May sakit ako sa puso.
Bakit ho?
Masakit, inaatake ako.
Ay! Inan, tumawag ka ng doktor!
Doktor, doktor, doktor.
Uy, sandali, sandali! Saan ka pupunta?
May tubig.
Hindi, hindi, huwag mo ko iwanan.
Hahanap ako!
Doon na lang tayo.
Oh.
Sorry.
Doon ka, dito ako.
Baba ang baril! Baba! Dahan-dahan lang! Dahan-dahan! Hala! Ikot! Dahan-dahan! Dahan-dahan!
Wala ka ng ligtas. Patay ka sa akin.
Huy!
Ano ba?
Huy!
Huwag ka magulo! Aray ko! Ay!
Ba't ka rito?
Eh, laruan ko yan eh.
Eh, flip ka pala eh!